Yung inilagay mo lahat ang effort mo sa isang bagay, binigay mo, ibinuhos mo, lahat-lahat doon. Pero sa katapos-katapusan, wala palang kwenta ang lahat. Anong pakiramdam niyo doon? Gusto niyo po bang maranasan ang bagay niya? Walang katuturan ng mga ginawa mo sa lupa. Kahit na sabihin mo, sa tingin mo, ay ginawa mo ng lahat. Di ba? Yan po ang mararanasan ng mga maiiwan sa rapture. Because, makinig pong mabuti, bago dumating ang rapture, since this is an imminent event, ang mga tao ay sobrang busy sa kani-kanilang mga ginagawa sa buhay. Anong ginagawa sa buhay ng mga taong yaon? Well, kung sila ay guro, nagtuturo. Kung sila ay businessman, sa mga business. Kung sila ay mga celebrity, sa paggawa ng movie, paggawa ng mga kung ano-ano pa na may kinalaman sa industriyang yan. Kung sila ay mga taong gumagawa ng mga tiwali, okay? Ibig sabihin yung mga taong akala mo maayos sa labas pero tiwali sa loob, no? Patuloy pa rin sila sa mga ganong gawain. Ibig sabihin ang mga tao during that time, during that day of the rapture, busy sa kanilang kung ano man ang kanilang ginagawa. Mga taong hindi nagpahalaga sa salita ng Diyos. Mga taong hindi nagpahalaga ng mga bagay na mas importante pala. Pero nakalulungkot po, pag dumating po ang rapture, malalaman nila ang pinaka-importante, pero huli na po sa kanila. Kaya kay palad ng mga taong naglagak na ng pananampalataya kay Kristo Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas ng kanilang buhay. Naniwala na si Jesus lang ay sapat na para maligtas. Yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo ay sapat na para maligtas ang tao. Napakapalad ng mga taong yon. Isa ka ba sa taong mapalad na yaon? Isa ka ba sa mapalad na mga taong naglagak ng tiwala kay Jesus lang? At hindi sa gawa mo, hindi sa relihiyon mo, hindi sa mabuti mong gawin. Kay Jesus lang. Kaya sabi ko po sa inyo, pagdating ng araw ng rapture, maraming mga tao ang iiyak. Sabi nga ng iba, iiyak ng lusak ang mga taong yaon. Yung mga hindi nagpahalaga sa mga bagay na importante. Okay? Ang Panginoon po natin ang pinakamahalaga na dapat makilala ng mga tao. Kaya tayo po mga Kristiyano, habang hindi pa po dumarating yung araw ng rapture na yon, we should always proclaim, or should I say, share the gospel sa ibang mga tao. Tomorrow may be too late. Hindi mo alam mamaya na ang rapture. Hindi mo alam bukas. Okay? So, ang rapture po ay magaganap sa isang pagkakataon. Okay? Sa isang araw na itinakda ng Diyos.
Okay? Huwag kayong magsusubscribe doon sa mga turo na nagsasabi na pag hindi natuloy ang rapture ngayon, magra-rapture sa ibang araw. Kumbaga, nire-reset ng Diyos yung araw ng rapture. That's not true. Hindi po nire-reset ng Diyos ang araw ng rapture. Okay? Ang araw po ng rapture ay nakatakda na po bago pa itakda o bago pa ilikha ang sanlibutan. Meron pang iba nagsasabi na kapag yung Antichrist daw na inaakala mo ay hindi siya yung Antichrist, maaring gumawa ang Diyos ng iba pang Antichrist. No, hindi po. Meron po isang itinakdang Antichrist. No? Noon pa man, alam na kung sino yon. At sa takdang panahon, magmamanifest yun. Okay? Ganyan po ang Diyos. Makapangyarihan siya, nakita niya lahat. Tingnan mo ikaw. Bago ka pa maging mananampalataya, okay? Bago pa tayo maging believer ng Lord, nakita na po niya noon-noon pa na tayo ay magiging born again. Na tayo ay tatanggap sa tinapos niyang gawa sa krus ng Kalbaryo. At ngayon, eto na nga po tayo. Mga mananampalataya tayo. We're enjoying the benefits of His finished work on the cross. Kaya alam po ba ninyo kay palad ng mga taong nagtiwala na kay Jesus para sa kanilang kaligtasan? Dahil anytime tumapak o dumating na ang rapture sa mundo, ang mga tao po na nagtiwala sa Kanya ay papaitaas at papailanlang upang salubungin ng Panginoon diyan sa ere. Nakasuspend siya. Kasi sa second coming pa lang po tatapak ang kanyang mga paa sa bundok ng Olibo, Mount of Olives. Sabi niya, pagtapak ng kanyang mga paa, mag-i-split ang mga bundok na ito sa dalawa. Okay? Yan po ay talagang magaganap. Yan po ay talagang mangyari. Ito ay hindi ilusyon. Ito ay hindi fairy tale. Kaya, ang pag-share ng good news, higit kailan pa man ngayon, ay dapat sineseryoso at talagang nandoon ang purong motibo ng puso na si Jesus ay ibahagi sa hindi pa mga mananampalataya. Huwag tayong mahihiyang mag-share ng good news. Sabi ko nga doon sa nakaraang vlog ko kanina, yung isang kasama namin dati, nahihiya siya kasi mayaman daw yung mga nakatira doon sa village na yun. May mga doktor, may mga professionals, at tapos siya parang naiisip niya na parang, eh ako naman hindi naman ako ganun, kagandang buhay, ganun, ganun. Ay, no, hindi magandang buhay, Kristiyano ka, na kay Kristo ka. Kung meron mang pinakamagandang buhay sa mundo, ikaw yun. Ikaw yun. Amen? Ikaw yun dahil kay Hesu Kristo. Do not base your worth on anything. Ay, gusto ko yung nabasa ko kahapon sa Facebook. Sabi niya gano'n, dati ang worth ko, binebase ko sa sabihin ng ibang tao, sa achievements ko, pero isa lang palang importante, si Hesu Kristo na talaga nagmahal sa akin. O, di ba? Ito po ay isang very, very good reminder ng kabutihan ng Diyos. Ha? Pag nare-realize mong gano'n, nakakapagod kunin ang favor ng mga tao.
Nakakapagod i-please ang mga tao. Dahil ang mga tao kailanman hindi mapli-please sa'yo. Amen? Kailangan mong kunin yung favor ng isa na laging napli-please sa'yo. Kahit sumablay ka man, kahit ano pang mangyari. Yan ay si Jesucristo na siya ang nag-alay ng buhay para sa atin. Sa krus ng Kalbaryo, inalay niya ang kanyang buhay. Namatay siya para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Huwag nating aalisin ang ating paningin kay Kristo Jesus. As believers, si Jesus po ang pinakamahalaga po sa atin. Wala na pong iba. Siya po ang nagmamahal sa atin ng tunay at tapat. Sino pa ba magmamahal sa atin ng tunay at tapat maliban kay Jesucristo na nagbigay at nag-alay ng buhay para sa atin? You cannot base your worth sa mga achievements mo. You cannot base your worth sa mga kung ano man tinatangkilik mo. Dahil mga yan, ha? Ang mga yan ay fragile. Tandaan mo, fallen world ito. Lahat dito magpo-fall. Bumili ka ng bagong gamit ngayon, maya-maya lang, nararamdaman mo na parang naluluma na. Kaya huwag ka magmamalaki ng anything na nakuha mo sa daigdig na ini. Dahil ang daigdig na ire ay talagang mag-evaporate pagdating ng panahon. Ang daigdig na ito ay magugunaw. May gunaw pong talaga. May katapusan ng mundo. May end of the world. Parang yung kanta ni Sonia na, End of the World. Meron pong talaga. Di ba, bago po maggunaw maganda, na-rapture ka na. Nandoon na tayo sa gloria ng langit. Kasama si Jesucristo na nagmamahal sa atin ng tapat. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ha. Hallelujah. Napakabuti ng Panginoon. Ha. Thank you, Jesus, for your grace. Walang katulad ang pag-ibig na ipinamalas ng Panginoon na binigay niya sa atin nung siya ay nakabayubay sa krus at sinabi niya, "It is finished." Tetelestai. You know what tetelestai means? Naganap na, it is finished means lahat ng blessings talagang sasaluhin na lang natin. Puro tayo tagasalo na lang ng blessings. Salo ng salo, salo ng salo. Walang katapusan. Unlimited. That's grace. That's Jesus. Okay? Kaya i-share natin, ibahagi natin ang kanyang kabutihan sa ibang tao. Dahil anytime, ako naniniwala, mangyayari na ang dakilang pagdagit ng anak ng Diyos sa ating lahat. Si Jesucristo nagmahal sa atin at nagbigay ng buhay para sa ating lahat. Thank you. God bless us. <sighs> Thank you, Jesus.
Kaya, hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Napakabuti mo.